Good morning, baby ko. Dila, dila. Aga-aga. Naka-chromy. Eh, eto, eh, eto. Ay, ay. Good morning, pogi, pogi. Kili, kili. Ano yan? Ang hina mo naman, Asim.
Asim daw, anak. Daw, di man.
Asim. Asim ne.
No, nak, di man.
Pogi. Pogi. Asim eh. Naitsipon kasi ako, asim. Ha?
Asim ba yan?
Eto, eto. Oh. Ah, eto, eto. <laughs> Ito, kili-kili. Tingin. Asim ba? Tingin ko lang. Taas, kili-kili. Ah! <laughs> Asim! Tingin, kili-kili. Tingin. <laughs> Eh, dukot ko kili-kili, ha? Ah, ah, ah. Ah! Asim! Ay, ay. Asim, asim naman kilikili na yan. Amoy ko nga, amoy, amoy. Amoy, amoy. Ah!
Ate Mary, yung kapapay mo.
Ikaw. Ikaw.
Maraming Rio si
Ah?
Ito pala.
Mga bata to, ang aasim. Ito, mabango-bango konti eh. Mabango-bango eh. Hindi mo gagawin bango konti. Mabango talaga, may tipon lang ako. Bango. Amoy. Tingnan ko yung lasa. Amoy sibuyas. Dila.
Dila mo sila, dila.
Yan na, yan na.
Dila, dila.
Ah. Ayos mga sara. Ano yan? Anong dila yan? Ha?
Dila.
Tingnan ko dila, dila.
Dila, dila, dila.
Haba ba dila? Oy! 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 Ano yan? Ano yan dila na yan?
Dila, dila.
Dila kayo dila.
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 Dila, dila. Dila ka ni Papa niyo.
Tingnan, ano?
Ikaw nga, ikaw, dila.
Ah! <laughs> Ang ganda ng dila mo ah. Para kang akala. Ikaw dila mo, dila. Ikaw labas dila, dila, dila. Ya. So, Diyos, wala naman dila yan eh.
Nguso lang yan.
Puro ang nguso eh. Dila, labas, dila. Labas, ano? Nguso, nguso. Ikaw dila, dila. Dila, dila ko.
Nguso lang yan.
Dila mo teteng, dila mo tingting, dila mo teteng, dila. Teteng, dila, eh, dila mo tengteng. Dila mo teteng. Ikaw, Teng, dilaan mo. Nana, dila mo, dila mo. Dila.
Teng, ganun ka, Teng, oh.
Ba't nguso lang kay Teng Teng? Ba't nguso lang sa'yo, Teng? Dali, Teng.